Hello guys, good morning. Samahan niyo ako ngayong alamin kung ano yung all-time favorite food ng mga Pilipino. Tara, samahan niyo ako. So, punta tayo ngayon sa Google, then i-search natin yung all-time favorite Filipino food. So, lumabas dito, nangunguna talaga yung adobo. Then, people mostly ask what food is the most popular in the Philippines. It says here, adobo. So, okay, ngayon, punta naman tayo sa SEMrush. So, actually, this is one of the tool that I'm using for my work as an SEO specialist. Let's try to search adobong baboy. Then, let's just search the keyword, the location for Philippines. Para malaman natin kung ilang Pilipino yung nagsa-search na ito. So, according for this tool, so there is 12,100 monthly searches. And based on this data, malalaman natin na Filipino really love adobong baboy talaga. So tara, samahan niyo akong magluto.
At kung nakarating ka sa punto na ito, paki-comment naman kung ano ang ulam na paborito mo. Tara, kain tayo! See you on my next video.